So, hello guys! Welcome back to my channel. Pati ako, mini-welcome ko din ang sarili ko sa aking channel kasi matagal-tagal tayong nawala. So, ito nga guys, nagvo-voice over ako kasi ito yung video namin sa aming holiday sa Singapore at saka Bali, Indonesia. So, ayan. I am getting the suitcases ready para sa aming flight to Singapore. To ano muna kami guys? To Bangkok. Kasi originally yung plan namin was to have a vacation holiday in Bangkok again. Tapos, na-change yung mind namin. Kaya lang, yun nga, kaya lang, Bangkok muna tayo guys, magla-landing. Tapos, ayun na nga, dito na kami sa KLM Lounge. Tapos, yan yung plane na aming sasakyan papuntang Bangkok. Tapos dito naman guys, we just landed sa Suvarnabhumi International Airport sa Thailand. Tapos ayan na, waiting na kami sa aming mga suitcases, sa aming luggage. Tapos medyo mabilis naman yung proseso guys. Ayun na nga yung ano, yung very popular na parang pinipicturean ng mga turista doon sa airport. Tapos ayan, na-miss namin yung mango sticky rice. Buti na lang meron dyan sa airport. Kaya bumili kami. Tapos, ano, sa kanilang airport, meron din silang vending machine para makamura tayo ng ano, ng mga pang-drinks. So, ayan, bumili ako ng very malamig na tubig. Actually, hindi siya masyadong <laughs> malamig, pero I was expecting na malamig yung tubig. Kasi nung paglanding namin guys, in the middle of the heat wave pa sa Thailand. So, super, super hot. Very steaming hot sa airport. Yung aircon, di masyado namin na feel yung aircon. Siguro kasi sa sobrang init, parang 38 degrees, 39 degrees, ganun yung temperature sa labas sa Bangkok. So, ayun nga guys, buti na lang at may ano sila dyan, may vending machine sa mga drinks. So, ayun, na ano ko, na-amaze ako kasi parang ano ba, very convenient na meron silang ganyan sa loob ng airport. Tsaka, hindi siya masyadong pang tourist na presyo. So, yun nga guys, parang na-amaze talaga ako <laughs> sa kanilang vending machine. Tapos, yung change, tapos yung tubig, basta very, very amazing. Very na amazing pa. O, ayan, saan kayo yan? Tapos, so yun nga guys, ayan na kami dyan sa, naglanding na kami sa Changi International Airport dyan sa may Singapore. So kinukolekta na ni Palablab ang aming mga bagahe. Tapos, ayun, nabuti na lang at medyo maaga-aga yung ano, yung bagahe namin dumating. So ito na nga, andyan na kami sa kanilang train station.
So, we took the MRT subway papuntang hotel. So, ayan nga. So, yun nga guys, napakalinis ng Changi Airport. Tsaka, yun nga, paglabas namin dyan sa train station, napakalinis ng kanilang syudad, ang mga kanilang mga streets. Kaya lang, hindi ko masyadong maipakita sa inyo kasi ang dami-daming tao. So, I had to be very careful at saka responsible kung sino yung mga nare-record ko. Baka masita tayo guys ba? Tapos hindi country natin bitaw, hindi natin lugar. So, ayun. So, it's better to be safe than sorry. Ayan. So, ayan, yung suitcase ko muna yung binivideo ko papuntang hotel. So, ayan, pag karating namin sa hotel, ayan na nga, sa Pullman Hotel. Ayan, check-in as palablab. Tapos, ayun na nga, papunta na kami sa aming hotel room. Ayan, tadang! Tapos, nasa anong floor ba kami? I can't remember. 11th floor yata or 9th floor. Parang 9th floor. Tapos yung 11th floor is yung kanilang jacuzzi. So, yan ang first night namin sa aming holiday sa Singapore. So, ayan. Parang nawala kami guys kasi parang <laughs> kailangan mo palang i-scan yung card. Tapos, hindi namin na-scan yung card, yung elevator, yung lift. Dinala kami sa 11th floor. So, ayan. Punta tayo ng 9th floor. So, ayan. 9th floor na nga tayo dyan, guys. So, ayan nga guys. Welcome sa ating hotel room for tonight dito sa Pullman, Singapore. So, ayan sa Hill Street. So, napakaganda ng kanilang room. Very, very clean. So, ayan yung kanilang parang hallway. Tapos sa hallway sa right side, meron silang salamin. Meron silang yung parang closet nila na open closet. Tapos, dito naman sa left side, makikita natin yung kanilang bathroom, pati toilet. So, yung gitna naman is yung vanity. So, I don't know guys kung the same tayo guys, pero pag nag-hotel kami guys, chine-check talaga namin para nag-hotel room tour talaga kami. Chine-check namin yung mga freebies. Tapos yun nga, meron na silang madami-daming freebies. Chine-check ko kung may bidet ba ang kanilang toilet. Tapos yung kanilang bar, kung may mga freebies na mga capsules, coffee capsules. So ayan, mahilig ako mag-inspect, inspect kung baga ba guys.
Bar,
Tapos, ayan, kung mga freebies, kinokollect namin, tapos dinadala namin sa Netherlands, pabalik sa Netherlands.
flat TV, bed.
So, yun ang ating house tour talaga, hotel room tour. So, ayan. Tapos, tingnan natin saglit yung view from the hotel room. So, ayan yung ating view, ang kanilang garden sa gitna.
Ang view natin is pool view.
So, yan yung Singapore so far, guys. Ayan ang ating hotel room tour. So, ayan, papunta tayong baba kasi nagpa-upgrade kami guys para free kami sa mga snacks. So, ayan ang yung aming kinain, sushi, tapos ang dami-daming pagkain doon sa kanilang kitchen. After namin kumain, say ko lang na ang kanilang sushi, very, very yum, yum, yum. Tapos yun na nga guys, naglakad-lakad kami sa syudad papuntang San Marina Bay, tapos sa yung very popular na Merlion Park. Ayun, yan yung view ng San Marina Bay. Ang ganda. Tapos, napakalinis ng kanilang syudad, ng mga streets. Ayan. Tapos guys, parang may pagka-European style ba guys, ang kanilang mga buildings. Kasi British, ano pala sila guys before, British colony. So, kaya pala may pagka-European vibes ang kanilang mga building, etc., etc. Ayan. Palapit na tayo sa San Marina Bay. So, parang may tulay-tulay dyan guys. Ang ganda talaga ng kanilang ano, ng kanilang syudad. Very clean. Very posh ang vibes. So hi guys, enjoy this very quick video of the San Marina Bay, ang kang view, tsaka yung Merlion. Very, very slight lang peak kasi first night natin. Tapos, yun lang ang ating makakaya for tonight. So ayan guys, enjoy! And thanks for watching!
बसायचं आधी ते बघायचं, मग बसायचं. आता थोडं चालायचं गेलो, okay?
Come photo.